Yan, ating gagayatin ang ating pang kare-kare. Ang gagamitin natin ay ito. Kalambot naman, no. Nausok pa eh. Nalamig na. Tuwalya at balat. Ganda lang siguro kalaki. Yun. Yung gantong kalaki, okay na yan. Ito, nilamas muna natin to sa asin bago natin palambutin. Uh, maganda yung malalaki ng gayat. Itong isang parteng masarap din. <clears throat> Gigisa lang natin to. May kasamang mga gulay, puso, sitaw, talong, ano pang kasama niyan? Pechay, tama na yun. Naglalagay ka dyan hindi ng ano, ng okra. Pwede rin, wala.
Hmm, yung mga ina naglalagay.
Ah, ay aray ano, hindi na. Si Buen. Nakaw. Sobrang lambot to. Yun, nagpatak pa. Pero nagasa mo yan, nagpatak yung isa. Dami ko itong ano to. Tuwalya. Tuwalya ang tawag dito. Pakalaman na yun. Yan na. Sasarapin natin to. Ang ating kare-kare. Yan na. Sunod lang na. Oh, kaingin na mo ngayon.
Hmm, naglalaro ang mga
Sino mga, hindi ka na ambon.
Hindi.
Ano yung badminton? Ikaw. Papagutom. Sobrang ano nito. Lambot, pati balat. Oh. Ito lang hindi ang kinakain mo, no?
Balat lang.
Balat. Iyon, nakain ka naman, no? Nakain din. Ta? Ha?
Oo.
So, Ben, kaya mo rin na rin lahat. Balat at ano. Pinakatuwalya. Yan o. Napalambot. Eh, yan ang masarap sa kare-kare. Malambot. Yan o. Dali naman ito maluto. Malaga lang dito. Ito, mapalambot mo to. Pagkagisa. Yeah. Oh. Grabing lambot. Balat ng baka. Yan. Sasabaw nga pala natin dito. Dapat ano eh, yung kaldo nito. Ito, hugas bigas. Para matanggal na yung mga ano niyan. Uh, sabo-sabo niyan. Yun natin ginamit na pang sabaw. Ang kapal ng, oh, may laman-laman pa. Ang ganda ng balat. Sabi ng binilhan ko, pipili nga daw ako ng makapal. Wala oh. May kasamang laman. Yun. Isa na, isa na, isa na. Isang malapad pa. Yun oh, kapal. Diba? Yan. Yan, bawang sibuyas, pwede na. Maluluto natin to. Oh. Ang dami rin. Tatlong kilo to. Balat at saka tuwalya. Yun, okay na ano? Bawang sibuyas.
Okay na.
Ayan, mga gulay na lang. Okay.